Aries, sa Jueteng sa umagang bola ay number 15 at number 10, sa tanghaling bola ay number 26 at number 22, at sa gabing bola ay number 4 at number 19, na gabay ng kalikasan. Taurus, sa Jueteng sa umagang bola ay number 13 at number 5, sa tanghaling bola ay number 17 at number 16, at sa gabing bola ay number 5 at number 18, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa Jueteng sa umagang bola ay number 25 at number 9, sa tanghaling bola ay number 15 at number 23, at sa gabing bola ay number 3 at number 25, na gabay ng kalikasan. Cancer, sa Jueteng sa umagang bola ay number 25 at number 16, sa tanghaling bola ay number 26 at number 17, at sa gabing bola ay number 11 at number 19 na gabay ng kalikasan. Leo, sa Jueteng para sa umagang bola ay number 10 at number 27, sa tanghaling bola ay number 15 at number 24, at sa gabing bola ay number 20 at number 11 na gabay ng kalikasan. Virgo, sa Jueteng sa umagang bola ay number 15 at number 8, sa tanghaling bola ay number 2 at number 15, at sa gabing bola ay number 2 at number 21 na gabay ng kalikasan. Libra, sa Jueteng sa umagang bola ay number 25 at number 6, sa tanghaling bola ay number 9 at number 23, at sa gabing bola ay number 18 at number 9, na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa Jueteng sa umagang bola ay number 17 at number 20, sa tanghaling bola ay number 26 at number 13, at sa gabing bola ay number 14 at number 2, na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 11, sa tanghaling bola ay number 16 at number 2W, at sa gabing bola ay number 9 at number 22, na gabay ng kalikasan.
Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number 8 at number 10, sa tanghaling bola ay number 12 at number 26, at sa gabing bola ay number 24 at number 11, na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number 21 at number 16, sa tanghaling bola ay number 4 at number 13, at sa gabing bola ay number 15 at number 18, na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number 15 at number 22, sa tanghaling bola ay number 24 at number 13 at sa gabing bola ay number 8 at number 29, na gabay ng kalikasan.